Yun guys, ayan. Ayan yung nang prank sa akin nung nakaraan. So ngayon guys, gusto kong bumawi. Kasi nga, syempre, pinrank ako, di ba? Pumunta ba naman ng S M guys, tapos umihi lang. Tapos bumaba lang siya sa ano guys, grabe yun ha. Pero ito ngayon, pap, babawi ako ngayon sa'yo, Kuya X. Pasensya ka na ha. Pasensya ka na talaga ha. So ngayon, titignan natin yung pwesto niya. Hindi naglilinis yata ito eh. Uma, pupunta ako dun sa pwesto niya guys. Kasi, ang dumi na naman. Pupunta tayo dun. Teka lang guys ah. Tignan mo guys. Yan guys oh. Yan. Dumi. Ano ka ngayon? Na, lagot ka nito. Yan guys, ang dumi nito guys oh. Hindi man lang niya inano guys. Yan guys oh. Tapos dun nakikipag, ah, ano, kwentuhan sa G T dun. Ah, ano ko ngayon guys? Kailangan mo to lilinisin. Ano? So ngayon guys, pupuntahan natin siya ngayon. Kasi nagkikwentuhan eh.
Diba, nung panahon.
Uy, Quicks!
Yan o.
Ano na naman ang ginagawa mo dyan? Hindi ko na naman nag-ano dun.
Ano problema mo?
Nagkikwentuhan ka dito.
O ano?
Ha? Tapos yung pwesto mo, hindi mo nilinisan. Ano? Hindi mo nilinisan dun. Hindi mo. Ha?
Ano alin?
Yung pwesto mo dun. Ano? Nagkikwentuhan ka ngayon? Ha?
Hindi na, maglinis na.
Tigtignan ko.
Maglinis na nga!
Maglilinis. Tignan natin. Ano? Kita namin doon, ha? Yung mga ginagawa mo, yung dustpan mo, sira.
Ito na.
Ano mo pinaggagawa mo?
Ito na nga, kukuha na nga eh.
<laughs> Oh, yung dustpan mo, sira. Ano? Ano ngayon? Nahirapan ka ngayon sa dustpan mo kasi nga, siyempre, di ka kasi naglilinis.
Ito na nga, ito na nga, naglinis, maglinis na nga, maglinis na nga eh.
<laughs> Kasi mo yung dustpan mo, ha? Baka masira ulit yan.
Ah, maglinis na nga.
Ano? Ano ngayon?
Sorry na, ito na, naglilinis na po, maglinis na.
Babawi, babawi ako sa'yo. Ha?
Ano, maglinis na po.
Oh, nakita namin dito <laughs> kung gaano kalinis ang pwesto mo. Ha? Ha? Ano ngayon?
Ito na, ito na, maglinis na nga. Wait lang.
Maglinis ka? Hmm?
Ano, maglinis na po.
Tingnan mo naman kasi guys. Ang lupit kasi guys. Oh, tingnan mo. Oh? Tapos ayan, nagkikwentuhan lang yan dun sa labas. Ha? Nagkikwentuhan ka lang dun.
Nagtatanong ko lang yung O J T, nagtatanong ko lang sa O J T, ha?
Na ano?
Kikwentuhan doon.
Na ano?
Kung kamusta yung kanyang buhay-buhay.
Buhay dito. <laughs>
Ito na, linis na nga eh.
Sige.
Kalbo.
Sige ah. Babalik ako mamaya, Kuya Ex ah. Pag ikaw Baka matulog ka mamaya-maya.
Hindi, hindi, hindi. Naglinis talaga ako.
Sige ah.
Naglinis talaga.
Linisin mo na ah. Natin yung naglilinis doon na binabawian ko guys. Kasi ang tahimik na eh. Baka kasi ginagawa, baka natulog. So tingnan natin, baka, baka tapos na yung linis. Ano ba to? Saan nawala dito? Bakit nawala? Sino ba yun? Big Wicks! Saan ka na ba? Wala dito. Ay, may alam ako guys. May alam ako kung saan nata. Ay, ito nga. Dito yata sa likod. Hoy! Anong gawa mo dyan?
<laughs> Ano yan?
Yung sinabi.
May, ito, may basura dito. Dapat ito basura dito.
Marumi pa!
Wala to.
Wicks, ano? Hala?
Hindi daw, may, dadapot ko yung basura dito.
Ano ba, ano ba yun? Bakit may tinapay doon sa ano na yun? Ano? Ano yun? Naka-plastic pa. Wow.
Dadapot ko yung basura, may basura. Tinan mo, basura ko.
Oh.
Oh, dadapot ko lang yan.
Oo nga.
Kaya ako nandito sa likod.
Ah.
Ikaw naman, oh.
Ah, ganun pala yun.
Hmm, ganun yun.
Kailangan, ah, ganun lang pala yun.
Hmm, ganun yun.
Meron ka palang ganyan dyan.
Ito, basura, oh. Oh, tatapot ko ngayon ito sa basurahan.
Ba't hawak-hawak mo yung tinapay na yun? Akala ko ba kasi naglilinis ka?
Tinapay! Tinapay ko lang tinapay dito.
Nakita ko eh. Ayun na nga. Kinagatan na nga eh.
Ito, tatapon ko to.
Ah, saan ba, saan ba yung tapunan yan? Saan?
Tapunan niya ito. Dito, ito. Mm.
Ah, saan, saan?
Yan.
Ah, dyan, dyan ba?
Kinuha ko lang dun kasi makalat doon.
Ay! Parang ang linis ba nito? Wala pa namang... Ang lupit talaga nito. Oh. Ang lupit mo ha. Akala ko ba naglilinis ka?
Linis ako na.
Naglilinis ka. Saan, saan?
Ano?
Saan? Saan?
Ano? Bumalik ka.
Ah, dito pala.
Bumalik ka mamaya. Tapos na to.
Tapos na yan mamaya.
Mm. Mm.
Sige, sige. Baka hindi pa tapos yan mamaya.
May tinampot ako sa likod.
Ilang oras?
thirty minutes na to, tapos na to.
Ah, sige. thirty minutes ha, guys. Babalikan daw natin yan mamaya. thirty minutes daw ha. thirty minutes ha. thirty minutes yung sinabi mo ha.
Oo.
Sige, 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 sige. Natin kung tapos na ba yung naglilinis dito. Kasi nga, syempre, di ba sabi niya kanina, thirty minutes daw. Pero naabot na ng isang oras, guys. Ayan guys, tingnan natin, tingnan natin. Tingnan, kita niyo yan. Kita niyo yan, yung nandyan, yung nandyan sa may ano, ayan, yan. Tingnan mo guys ha. Huh? Uy, ayaw mo gano'n. Tingnan natin.
Ayan, tignan natin kung anong ginagawa niya talaga. Uy! Ano to? May basurahan nitong mamahal na kaya. Angas ah!
Oh, ano? Kaya pa ako dito, pagod na pagod na ako ah.
Yun guys, oh. Ang linis na ah.
Linis na yan, baka alam mo.
Malupit ka ah. Ang angas na guys, linis na guys oh. Pati yung dito niya guys, ang linis na din guys oh. Hmm, kita niyo yan?
Alam mo ah.
Malinis na guys. Uy! Kanina maraming dumi talaga yan dyan guys. Dito naman, ang linis na guys. Ang lupit.
Okay na po, okay na po sa'yo, okay na po.
Ang lupit mo ha.
Malinis na po ah.
Malinis ka na. Doon sa likod.
Okay na po.
Alright, sa likod.
Tapos na doon.
Tapos na doon din.
Oo.
Yun guys, malinis na pala dito.
Okay, okay na, malinis na yan.
Oh, angas na guys oh.
Oo.
Oh.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Anong masasabi mo sa tide? <laughs> Anong masasabi mo sa paglilinis mo ngayon? Ano, prank ka pa.
Alam mo, may araw ka rin.
Prank ka pa. Ano?
May araw ka rin. Bakla ka talaga. Alam mo ah.
Pumunta ka pa ng ano, ano ka rin?
Araw ka rin.
Pumunta ka pa ng S M para umihi, ha?
May araw ka rin.
Pinaiikot mo nga doon sa baba, ha? Ang lupit mo, ha?
Araw ka rin.
Ang lupit ng prank mo kasi. Ngayon, bumawi ako ngayon sa'yo. No, nakapaglinis ka tuloy ng di oras <laughs> yun. Kanina. Ano?
Kabalo dyan.
Sa Bisaya, katabian ba ni mo dong? Ha?
Alam mo ah. May araw ka din. Oo, tapos na. Okay na boss? Okay na?
Linis.
O ano?
Man, kumusta ang buhay-buhay, man?
Ha?
Kumusta ngayon, man?
Ako.
Tapos na siya ngayon, guys.
Yan.
Yun, guys. Ayan. Ayan. Uy. Uy, ang daming, ang dami pa rin <laughs> sa basurahan mo.
Mm-hmm. Alam mo ah. Ikaw maglinis.
Ayan, doon ka maglinis ka tuloy. Ano?
Na, bakla ka talaga. Patrick guys, ah. Naisaan ako guys ah. Nakabawi yung isa. Nakabawi. Nakabawi yung isa. Kala niya, kala niya, di ako babawi. Sige, pag tayo mo yung bawi ko, bakla. Tayo mo, tayo mo, tayo mo.
Uy! Anong gawa mo dyan?